Kamusta mga ka-hunter? Ang video nating ito ay nakatuon sa pamilyang Freecss at lalo na sa isa sa pinakanagmumulto na pangalan sa kasaysayan ng Hunter x Hunter, ang maalamat na explorer na si Don Freecss. Marami na ang nagtatanong kung nasa na siya ngayon. Natapos na ba ang kanyang paglalakbay o nananatili pa rin siyang naglalakad sa mga lupain na hindi kayang abutin ng sino man? May koneksyon ba siya sa mga sikat na hunter tulad ni Zig Zoldyck at isa sa mga pinakamadalas na diskusyon, si Don Freecss ba ay ama o lolo ni Ging Freecss? At ngayon, pag-uusapan natin ito ng buo, malinaw, sunod-sunod, hindi tinatalon ang impormasyon. Ang marka ng pangalan na Freecss. Kapag naririnig mo ang Zoldyck, maiisip mo pagpatay, disiplina, katahimikan at isang pamilyang hindi pwedeng galawin. Ngunit kapag naririnig mo ang Freecss, ang pumapasok sa isip ay kalayaan, pakikipag-ugnayan sa kalikasan, paglalakbay na walang takot at pagnanais abutin ang hindi posible. Likas sa pamilyang Freecss ang pagiging walang takot at minsan pagiging walang pakialam sa sarili kapalit ng layunin. Simulan natin sa pinakabata, si Gon Freecss. Si Gon ay isang batang kayang isakripisyo ang sarili para sa isang desisyon na gusto niya. Nang makaharap niya si Genthru, handang isugal ni Gon ang sariling braso para lang maabot sa isang suntok si Genthru, at sinabi mismo ni Genthru na baliw ang batang ito.
Gumagamit ako ng aura para pasabugin ang mga target ko at protektahan ang kamay ko. At kapag ginamit ko yun sa parehong kamay ko, wala nang matitira para sa ibang parte ng katawan ko. At sinamantala niya yun! Pero, sino bang baliw ang makakaisip na gawin ang bagay na yun?
At totoo, si Gon ay handa, isinakripisyo ang Nen, isinakripisyo ang sarili at maging ang sarili niyang buhay para lamang makapaghiganti para kay Kite. Hindi niya inisip ang pangarap niyang makita ang tatay niya, ang pag-aalala ni Tia Mito o ang lungkot ni Killua na palaging nasa tabi niya. Ganito mag-isip ang Freecss, kapag gusto nila, ginagawa nila kahit kapalit ay lahat. At ang susunod na Freecss, si Ging Freecss. Kung si Gon ay apoy, si Ging ay parang hanging nagbabago ng direksyon. Hindi mo mahuhulaan. Iniwan niya ang hunter license na parang wala lang. Samantalang para sa karamihan ng hunter, iyon ay parang buhay na dokumento. Gumastos siya ng malaking halaga ng pera upang makuha ang posisyon na kailangan niya sa ekspedisyon ni Beyond Netero. Hindi para sa kapangyarihan, kundi dahil gusto niya ang paglalakbay mismo. At ang pinakamalupit na ginawa niya, sumama siya sa paglalakbay papunta sa Dark Continent hindi dahil kailangan siya doon, kundi dahil gusto niyang makita ang hindi pa nakikita ng tao. Kaya sinabi ng isa sa Zodiac, isang taong baliw lang ang mag-iisip kagaya ni Beyond Netero, at ipinakita sa panel si Ging Freecss. At ngayon, ang ikatlong Freecss, ang ama ni Ging Freecss. Ito ang pinakamisteryosong piraso ng kwento. At wala tayong pangalan, wala tayong larawan, walang opisyal na impormasyon. Ang tanging may alam lang tungkol sa kanya ay si Tia Mito na nagsabing nawala siya sa isang hunter mission. At mula noon, hindi na siya bumalik. Ngunit mali ang isang malaking akala, hindi siya si Don Freecss. Bakit? Si Don Freecss ay nabuhay higit sa tatlong daang taon nang nakakalipas. Natuklasan niya ang Dark Continent tatlong daang siglo na ang nakakaraan. Imposible na siya ang ama ni Ging Freecss. Kung kilala ni Mito si Don, siguradong dapat alam niya rin ang tungkol sa Dark Continent at ang libro. Pero si Tia Mito ay walang alam tungkol dito. At sa isang panel ng manga na ito, ang pagkakasabi ni Mito ay parang kilala niya ang ama ni Ging bilang tao, hindi bilang alamat. Ibig sabihin, ang ama ni Ging ay ibang hunter. At dahil siya ay isang hunter, tiyak na marunong siya ng Nen. At dahil nawala siya sa isang mission na hindi na binalikan, malaki ang posibilidad na ang hunter mission na iyon ay may kinalaman sa Dark Continent. Katulad ng kaso ni Zig Zoldyck, isang hunter na umabot sa lugar kung saan hindi na rin nakabalik. At pagdating sa pangalan ng ama ni Ging Freecss, ito ang pattern. Tandaan nyo ito. Si Gon, Ging at ang ama ni Ging na posibleng may tatlong titik din na nagtatapos sa letrang N. Ito ay estilong pamilyang Freecss, hindi aksidente, hindi random, intentional ni Togashi. Ngayon, balik tayo kay Don Freecss. Siya ang pinakawalang takot sa kanila. Siya ang unang tumapak sa Dark Continent mag-isa at nananatili doon ng mahigit tatlong daan taon na. Kapag sinabi ni Isaac Netero na sa bagong mundo, walang panalo, kalikasan ang tunay na hari, ibig sabihin kahit si Netero ay hindi nakapunta sa mga parte ng Dark Continent na pinuntahan ni Don Freecss. Pero si Don nagtagumpay. Hindi siya nasira ng takot. Hindi siya nabaliw. Nakasulat pa siya ng libro tungkol dito. Ibig sabihin, malakas ang katawan, malakas ang nen, malakas ang isip at kalooban. Siya ang tunay na hunyangong hunter ng kalikasan, hindi ng labanan. Ngayon, tatlo ang pinagmulan ng dugo ng Freecss. Gon, ang apoy ng simula. Ging, ang hangin ng pag-usisa. At ang ama ni Ging, ang anino ng kasagutan. At sa dulo ng lahat ng ito, iisa ang patutunguhan, Dark Continent. Doon magtatagpo ang kwento. Doon mabubuo ang henerasyon.
Doon, malalaman ni Gon ang sagot na matagal niyang hinahanap. At kung gusto nyo pang ituloy natin sa next video kung ano ang posibleng magiging papel ng tatlong henerasyon ng Freecss sa Dark Continent Arc, i-comment mo lang, Freecss Bloodline. At kung nandito ka pa, ibig sabihin, ikaw ay tunay na hunter. Kita tayo sa susunod na paglalakbay. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.